Pilipinas, una sa ating mga balita. Matapos umano ang pagtatalo sa kanyang asawa, walang awang sinilaban ng isang ginang ang kanyang tatlong menor de edad na anak, kabilang ang isang taong gulang na sanggol at kanyang sarili. Higit isang linggo matapos ang trahedya, pumanaw rin ang sospek. Una sa balitang yan, si Edwin Duque.
Itinuturing ng sarado ang kasong isinampa sa ina ng tatlong batang sinilaban ng ina nito sa Barangay San Vicente, Santa Maria, Bulacan. Ayon kay Police Colonel Voltaire Rivera, Chief of Police ng Santa Maria, Bulacan, kinasuhan ng preside o parricide si alias Mami. Makaraang sunugin nito ang tatlong anak na lalaki, saka sunugin naman ang kanyang sarili noong uh, May uh, seven, twenty twenty-five, araw ng uh, Huwebes. Agad na namatay ang bunsong lalaki na edad uh, isang taong gulang, habang ang edad uh, tatlo at anim na taong gulang naman ay binawian ng uh, buhay sa pagamutan noong araw ng uh, Sabado. May fifteen naman nang bawian ng uh, buhay sa S Avenue Medical Center ang ina, kaya close na rin niya ang kaso laban na sa kanya. Sinabi ng opisyal na base sa kanilang nakalap na impormasyon, nagkaroon din ng uh, pagka, di pagkaunawaan ang ina ng uh, tatlong uh, bata. Ito yung uh, thirty-one years old na babae at ang uh, ama naman na isa may ranggong uh, corporal na thirty-four years old ay nakatalaga sa P N P Maritime Police sa Batangas. Sa ngayon ay uh, nakaburol ang tatlong bata sa Santa Maria, Bulacan, habang ang kanilang ina naman ay nakaburol sa Batangas. Patuloy pa rin ang isinasagawang uh, investigasyon ng uh, P N P para mabigyang linaw ang uh, naturang uh, malagim na kamatayan ng, mag, uh, ng mga biktima, ang tatlong bata at ang kanilang ina. Para sa M B C T V Network News, ako si R S twenty-three, Edwin Duque nagulat sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.